Sa harap ni Chinese Premier Li Qiang, inilahad ni Pangulong Marcos sa ASEAN Summit ang anyay patuloy na panghaharas at pananakot ng China sa West Philippine Sea. Sa ulat naman ng Japanese media, sinabi umano ng Pangulo sa mga kapwa ASEAN leader na huwag magbulag-bulagan sa mga anyay iligal at mapanganib na aksyon ng China sa South China Sea. Mula sa Lao, People's Democratic Republic, nakatutok live si Ivan Mayrina. Ivan.
Emil, nanawagan si Pangulong Bongbong Marcos sa kanyang mga kapwa leader sa ASEAN at sa harap ng kinatawan ng China na madaliin na ang pagbuo ng ASEAN-China Code of Conduct para panatilihin ang kapayapaan sa South China Sea.
ເພີ່ມທະວີການເຊື່ອມໂຍງດ້ານການຄ້າ ການລົງທຶນດັ່ງກ່າວ
Sa harap ni Chinese Premier Li Qiang na siyang kinatawan ng China sa ASEAN Summit sa Lao PDR, idinetalye ni Pangulong Bongbong Marcos sa kanyang talumpati ang mga insidente ng mga agresibong pagkilos ng China laban sa Pilipinas. Kabilang na riyan ang panghaharang, pambobomba ng water cannon, panunutok ng laser at sadyang pagbangga sa barko ng China sa Escoda Shoal at maging ang pambubuli sa mga barko at eroplano ng BFAR. Sabi ng Pangulo, patuloy daw na nakakaranas ang Pilipinas ng harassment at pananakot mula sa China. Pagpapakita raw ito ng patuloy na pagbalewala ng China sa international law. Nakakalungkot daw na ang pangkalahatang sitwasyon sa South China Sea ay nananatiling tensyonado at hindi nagbabago. Kaya nga raw kailangan